Matapos ang dalawang magkasunod na impresibong panalo ng ating kababayan at pambato na si Quadro Alas John Riel Casimero sa mga kalabang sina Amnat Ruenroeng, Charlie Edward, ay muntik na sanang maikasa noon ang isa sa mga pinakamalaking laban sa Super Flyweight Division. Ito nga po ay sa pagitan ng ating pambato na si Quadro Alas at ng nooy pound for pound king na si Roman Chocolatito Gonzalez. Ngunit sa kasamaang palad nga po ay hindi ito natuloy matapos malasap ni Gonzalez ang kanyang kauna-unahang pagkatalo sa kamay ng underdog na Thai fighter na si Srisaket Sor Rungvisai. Kaya naman ang dahil nga po dito ay hinarap na lamang ni Casimero ang pambato ng Zamboanga del Norte at kapwa Pinoy na si Jonas Sultan. Kung saan nga po ang magwawagi nga sa labang ito ay siyang magiging number one contender ng I B F Super Flyweight Champion na si Jerwin Ancajas. Subalit napakapait nga po ng tadhana para sa ating bida noong mga panahong ito, sapagkat siya nga po ay natalo by a unanimous decision kay Jonas Sultan. Ngunit kahit ganon ay kabibiliban mo rin talaga itong si Casimero. Dahil imbis na panghinaan ng loob dahil sa nalasap niyang pagkabigo, ginamit niya itong motibasyon upang magpatuloy at bumangon sa kanyang tinamong pagkatalo. Taong twenty nineteen mula Super Flyweight ay tumalon nga ito sa Featherweight Division upang sagupain naman ang Meksikanong si Jose Pec na kung saan ay tinapos nga ni Casimero ng mabilis ang kalaban niya sa loob lamang ng dalawang rounds.
One, two, three.
Matapos nito, isang taon lang ang nakalipas ay muli itong bumaba ng dibisyon patungong bantamweight upang sunod namang sagupain ang Japanese fighter na si Kenya Yamashita, na kung saan ay tinalo niya by a technical knockout sa round six.
At dahil nga po sa impresibong panalo ng ating bida, ay naging daan ito para magkaroon siya ng pagkakataon sa W B O Interim Bantamweight title. At dito ay nakasagupa niya ang tinaguriang The Cobra, ang Meksikanong si Ricardo Espinosa Franco. Bago maganap ang kanilang sagupaan, ay galing ang Meksikano sa labintatlong sunod-sunod na impresibong panalo, na kung saan ay labindalawa dito ay tinalo niya via knockout. Naging W B O Latino Bantamweight Champion taong twenty eighteen, matapos niyang talunin ang Amerikanong si Daniel Lozano via technical knockout sa loob lamang ng two rounds. May impresibong record na twenty-three wins, twenty knockouts at dalawang talo lamang. At may napakataas na seventy-three percent knockout ratio. Kaya naman masasabi nating napakabigat na laban ito para sa ating bida. Subalit sa mismong laban ay tila nagmukhang mahinang nilalang ang knockout artist na Meksikano. Sa sabayan ng dalawa ay makikita ng mas angat ang mga suntok ng ating bida. At pagpasok nga po ng round three ay mapapansing nahihirapan ng makatama itong Meksikano na halos saluhin na lang lahat nitong suntok na ipinupukol ng ating bida. At pagsapit ng round six ay dito na unti-unting lumambot ang tigasing Meksikano dahil sa walang humpay na birada ng ating bida, bumagsak nga ito matapos tamaan ng magsunod na right hook.
At sa mga sumunod na round ay bahagyang nakaganti rin naman itong Meksikano, na kung saan ay nakapagpatama nga rin nito ng malalakas na suntok mula sa ating bida. Subalit tila walang epekto naman ito sa tigasing mukha ni Cuadro Alas. At pagsapit nga po ng round twelve, ay dito na tuluyang tinapos ni Cuadro Alas ang paghihirap nitong si Ricardo Espinosa, na kung saan ay nanalo nga po ang ating bida via technical knockout. Pinong gaya ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao, Nonito Donaire, Donnie Nietes at marami pang iba, na which is, yun naman talaga ang tama, ang panatilihing kalmado at always humble sa iyong mga nakakalaban at hayaang mga kamao ang magdikta at magsalita para sa iyo sa magiging resulta ng laban. Subalit ngayon nga po ay may isang Pilipinong kampiyon na lumabas. At Breaking the Code of Filipino Boxer Champion ang tema ng kanyang karakas, na kung saan nga po ay binaliktad niya ang karakter ng isang nakasanayang palabas. Yung tipong siya yung nambuburaot at talaga namang nag-aangas. At kung hindi nyo nga po buong karakter ng pag-uusapan nating bida. Subalit datapwat magkagayon man, bagamat likas na nga po sa pinag-uusapan nating bida kapag nasa ibabaw ng ring ang kanyang baratingas na galawan, eh hindi mo rin naman talaga maitatanggi ang kanyang angking galing at talento sa pakikipaglaban. Gaya na nga lang ng durugin at wasakin niya sa loob lamang ng tatlong rounds ang South African champion at nooy may hawak ng titulong W B O Bantamweight title na si Zolani Tete, na tila ba nawala ang galing at tigas nang matikman ang malamasong kamao ng kababayan nating si John Riel Casimero.
Subalit para nga po sa hindi nakakaalam, noong mga panahon na iyon, si Tete ay isa sa mga kinatatakutan noon sa bantamweight division. At bukod nga po sa pambato ng Japan na si Naoya Inoue, ay isa rin itong si Tete sa talaga namang pinakainiiwasang fighter noon sa timbang na one hundred eighteen pounds. Kaya naman atin nga pong lubos na kilalanin kung gaano nga ba kalakas ang pambato ng South Africa na si Zolani Tete bago makalaban ni John Riel Casimero. Year two thousand six, sa edad na labing eight, ay nag-umpisa nga itong si Tete bilang isang professional boxer. At sa unang labintatlong laban nito ay labing isa dito ay tinapos niya via knockout at dalawa lang ang maswerteng nakaabot sa twelve rounds. At sa kasagsagan nga ng karir nitong si Tete, lima sa kababayan nating Pinoy ang nakatikim ng bagsik nito. Ito nga ay sina Rexon Flores, Richard Garcia, Edward Pinerio, Jeter Oliva, at ang panghuli nga ay itong si Arthur Villanueva. Year twenty ten na makatikim naman ng kanyang unang pagkatalo itong si Zolani Tete sa kamay ng kababayan niyang si Moruti Mthalane via T K O sa round five. Year twenty fourteen, ito naman ang kanyang kauna-unahang world title fight na kung saan ang kanyang nakatapat ay ang nooy undefeated at isang Japanese fighter na si Teru Kinoshita. Sa laban ay nanalo nga itong si Tete by a unanimous decision at tuluyan niyang naagaw ang bakanting I B F World Super Flyweight title. Year twenty fifteen, na makatapat naman ito ang isa pa ring undefeated na si Paul Butler, isang Briton, na nasa pangangalaga ng isang sikat na boxing promoter na si Mister Frank Warren. Sa laban ay kumpiyansa nga itong sikat na boxing promoter na kakainin lang ng buong buo ng kanyang bata itong si Tete. Subalit kabaliktaran ang nangyari na kung saan ay nilamon nga ng buhay nitong si Tete ang pinagmamalaking bata nitong si Frank Warren na kung saan ay natapos nga ang kanilang laban sa loob lamang ng walong rounds at itinanghal ngang panalo si Tete via technical knockout. Pagkatapos nga ng naging laban ay talaga namang humanga ng husto itong si Mister Frank Warren kay Zolani Tete. Kaya naman sa mga sumunod na taon ay ito na ang naghawak dito. Year twenty seventeen na maagaw naman itong si Zolani Tete ang W B O Interim Bantamweight title sa kababayan nating Pinoy na si Arthur Villanueva. At matapos nga ang matagumpay na pagkapanalo kontra sa kababayan nating Pinoy, pitong buwan lang ang lumipas ay muli ngang lumaban itong si Tete kontra sa kababayan niyang si Siboniso Gonya, isa ring Aprikano na kung saan nga ay natapos ang kanilang laban sa loob lamang ng labing isang segundo na kung saan nakapagtala nga itong si Tete ng isang world record.
Kaya naman, ito ngang si Tete ay talaga namang iniiwasan at kinatatakutan noong mga panahon na yan sa bantamweight division. Year twenty eighteen, nakilahok naman itong si Tete sa W S S o World Boxing Super Series. Isa itong tournament na nilahokan din noon ni Naoya Inoue at ng kababayan nating si The Filipino Flash, Nonito Donaire. At dito nga ay nakasagupa niya ang isa pang undefeated Russian fighter na si Michael Alayan na tinalo niya by a unanimous decision. Sa kasagsagan nga ng tournament, makakalaban nga sana nitong si Tete ang kababayan nating si The Filipino Flash. Ngunit dahil nga sa hindi inaasahang shoulder injury ay hindi natuloy ang kanilang laban. At ang pinakamasama pa nito ay halos isang taon din hindi nakalaban nitong si Tete dahil sa kanyang iniindang shoulder injury. Kaya naman ng mga panahon na yan, nagkaroon ng malaking pagkakataon ng ating bida na makapasok sa eksena, na kung saan matagumpay ngang naagaw ni Casimero ang W B O Interim Bantamweight title sa Meksikanong si Ricardo Espinosa Franco by a knockout sa ikalabindalawang round. Apat na buwan nga lang ang nakalipas ay muling ang napalaban ng ating bida sa isa pa ring Meksikano na si Cesar Ramirez upang depensahan ang kanyang hawak ng titulo, na kung saan ay nabaklas nga ang pustiso nitong Meksikano sa lakas ng suntok na inabot nito mula sa pambato nating si Casimero at natapos nga ang laban sa ikasampung round by a knockout. November thirty, twenty nineteen, na maganap nga ang laban sa pagitan ng pambato natin si John Riel Casimero, Quadro Alas, at ng South African superstar na si Zolani Tete. Dito nga ay paglalabanan nila ang titulong W B O Bantamweight title na noong mga panahon na yan ay hawak nga nitong si Tete. Sa magaganap ngang laban ay may kartada itong si Casimero na twenty-nine wins, twenty knockouts at apat na talo. At ito namang si Tete ay may record namang twenty-eight wins, twenty-one knockouts at tatlong talo. Ang kanilang laban ay naganap sa Arena Birmingham sa bansang England. Sa magaganap ng laban ay talaga namang super underdog ang ating bida at marami ang nag-aakala na ito ay magiging isang madaling laban lamang para sa pambato ng South Africa, na kung saan nga ay pinagpaplanuhan na agad ng promoter ni Tete na si Mister Frank Warren ang Mega Fight Showdown sa pagitan ng bata niyang si Tete at si The Monster ng bansang Japan, Naoya Inoue, na kahit wala pang ang katiyakan na sigurado ngang tatalunin ni Tete ang pambato nating si Casimero. Isa nga itong direktang pang-iinsulto sa pambato nating si Casimero, na tila ba tinanggalan na ng karapatan na makakuha ng mas malaki pang laban. Sa laban ay makikita nga ang height advantage ng Aprikano sa ating pambato. Okay lang din naman sapagkat waipik naman ito kay Casimero.
Madami mang binibitawang suntok itong si Tete, karamihan naman dito ay sa hangin lang tumatama. Samantalang ang ating bida ay paisa-isang suntok at maingat na nag-aabang na makakita ng butas sa kanyang kalaban. At pagpasok nga ng third round ay dito na. Dito na nagpakawala si Casimero na isang napakalakas na suntok na direktang sumapol sa sentido nitong Aprikano na talaga namang halos magpawala ng kanyang ulirat. Nagawa pa naman tumayo nitong si Tete, subalit kitang-kita na talagang ininda nitong Aprikano ang lakas ng suntok na sumapol dito. Kaya naman hindi na binigyan ng pagkakataon ng ating bida na makaporma pa itong si Tete. Dahilan para bumagsak muli ito at mapadapa sa ibabaw ng lona. Sa tagpong iyon ay bibilib ka nga rin naman talaga sa puso at tapang nitong African fighter na kahit wala na nga sa kanyang balanse ay handa pa rin ito makipagsabayan. Subalit hindi na nga rin nagtagal ay hininto na rin ng referee ang laban matapos muli nga itong tamaan ng malalakas na suntok. At itinanghal ngang panalo si Casimero via technical knockout sa loob lamang ng tatlong rounds. Ang panalong ito nga ni Casimero ang nagbigay sa kanya ng titulong W B O Bantamweight title. At ang labang ito rin ang nagbigay sa ating bida bilang ikaapat na boksingero ng Pilipinas na nagkampiyon sa tatlong magkakaibang weight division. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating munting channel.